So, itong area na to guys. So, itong sala kasi na to. Yan, sala to. Itong area na to. So, ilan may mga tambak pa. Yan, ikutin natin. So, yan. Bali, itong area na to, uh, ipo-flooring natin. So, ang sukat lang niyan, halos one feet lang. So, yan, one feet. one feet ang sukat niya. So, mga thirty centimeters yan pag sa metro natin sukat. So, dito medyo malalim. Yan, malalim ng unti. So, ipo-flooring natin to. Ipo-flooring natin to. Yan. Yung area na yan. At yan lang ang ipo-flooring natin. Bali, thirty centimeters lang. So, flooring natin bago natin finishingin. So, ditong area na to, itong flooring na to, itong malawak na flooring na to, yung sala na to, actually, ang sukat nito is four point five by uh, six point five meter. So, ayan. So, sa mga nakaraang kong video, uh, tingnan nyo na lang doon kung paano ko to ginawa. Sala area to. Tapos itong pinto, ito yung master bedroom. So, ayan. Tsaka yung dining naman natin, ayun. So, bali rito na simintuhan ko na. Ayan. Bali, share ko lang yung idea ko sa inyo guys. At para makatipid din kayo ng halos fifty percent ang matitipid nyo pag ginaya nyo itong gagawin ko. Kasi yung area na to, hindi ko na to ipo-flooring, hindi ko na sisimintuhin. Bali itong side lang na to. Yan. Bakit kailangan natin flooring itong side na to? Ito yung, itong one feet na to. Para tumibay yung pader natin ng unti. So, medyo malalim dito kasi ito yung hukay dati ng pundasyon ng hollow blocks natin. So, nung kinumpak natin, bumaon pa siya. Bumaon pa yung mga lupa. Kaya yung natira, yung ito, matigas to. Bali, nakumpak din natin na maigo to. Pero ito, original na na lupa to. Pero kinumpak pa rin natin. Yan. Ang sikreto para matibay ang flooring mo ay kailangan mong ikumpak yan.
Kasi kahit anong flooring mo nito, kahit uh, anong daming bakal na nilagay mo, tsaka kahit anong laki ng bakal na ginawa mo, maraming bakal, kung hindi mo na-compact na maigi, may posibilidad yan na mag-crack. Kasi uh, bababa yung ibang lupa. Kung may mga awang yung lupa sa ilalim at hindi mo na-compact, hindi mo na siksik, bababa yun. Kaya kahit may kuwan siya, may mga bakal, okay lang yan. So, yan, kahit uh, dami mong bakal, lagyan mo mga bakal, hindi mo naman kinumpak yung uh, pagflooringan mo, eh, hindi rin maganda. Kaya kahit hindi ka na maglagay ng bakal at nakumpak mo siya na maigi, yung nasiksik mo talaga na maigi, sabagay ito sa akin, matagal ko na itong nakumpak at nasiksik na rin talaga ng todo to. Dahil ang paraan ng pagtatayo ko ng bahay paunti-unti. Kaya uh, nasiksik na talaga ng maigi to. At saka naulanan lagi dati rito to. Naulanan to nung hindi ko pa nagagawa yung area na to. Kaya siksik na talaga siya at matibay na talaga tong kuan. Kaya ang gagawin ko, hindi ko na to flooringan yung area na to. Okay? Hindi ko na flooringan yung area na to. At itong side lang na to. Yan. Ibig sabihin, lahat ng side na may wall, yun lang flooringan natin. Tulad noon, na-flooringan ko na yon. Tapos yung dito pang area, basta yung paikot ng wall, makita ang wall, flooringan natin ng tulad nito. So, siksikin muna natin bago natin flooringan yan. So, ayan. Ibig sabihin, kung maploringan ko na lahat paikot to, yan. Actually, naka-layout na yan ng, kuan, ng plastering ko. Yan yung unahang pinishingan ko. So, pag nasimintuhan na natin, naploringan na natin ng one feet na to, itong one feet, pwede natin to pinishingan. Yan. Pag napinishingan na natin to, pwede natin isunod yung iba pang area. So, ang gagawin natin, flooringan muna at pinishingan. So, yan yung gagawin natin. So, halos fifty percent yung matitipid mo rito sa buhangin at simento at sa graba kung hindi ka na magpo-flooring dito. Meaning, uh, ididiretso mo na to ng tiles. Ito. Ito tiles mo na ng diretso to. Yan. Yung naka-tiles na doon, yung sa kitchen natin. Tutuloy lang natin sa area na to. Yun. Yan. So, subaybayan nyo guys kung paano ko to gagawin. Kasi ang diskarte ko rito, yun lang. Yun lang ang flooringin ko, one feet sa mga wall. Tsaka yun. Sa mga wall na yun. At saka yung itong area na to, itong sa gitna, hindi na. Ididiretso na natin tiles. Okay? So, subaybayan nyo. So, gagawin muna natin. Flooringan muna natin yan. Maghalo muna tayo ng simento. Ang halo natin is one, two, three. Yan. Halo natin. one, two, three. Okay? Yan. Sige.
So ang halo natin, katamtaman lang yung basa para mas matibay siya. Kasi kung sobrang basa yan, malasaw na malasaw, maraming tubig. So hindi siya ganun katibay. Katamtaman lang, tulad nito. Yan. Sakto lang siya. So ang tibay niyan. So bago na siya natin sa buhusan, hugasan muna natin to. Itong gilid na to. Ito. Kasi hinukaya natin yan. May mga pu may mga putik yan. So nahugasan ko niyan. So ayan, mabasa pa nga. Hugasan ko na yan para matanggal yung putik. So buhusan na natin. Doon tayo mag-umpisa. So ayan guys, na simintuhan na natin yung area na to. So pwede natin pinisingan yung wall na to. Tapos doon sa kabila, nagawa na rin natin doon. So pinisingan na natin yun. So actually na-layout ko na rin to yan. Layout ko na yan para mapinisingan natin.
So bukas pwede natin i-layout yan, finishingan na natin yan. So paunti-unti ang pag-finishing din natin ito guys. So ito na munang side yung unahin natin. Tapos ito, yan. Tapos ituloy natin yung nandoon. Tapos paikot tayo rito. Yan, yan yung style natin, yung uh, gagawin natin. So subaybayan nyo pa ako sa paunti-unti yung pagtatayo ng bahay. Marami kayong makuhang idea kung paano gawin ang pag-D I Y sa bahay o kung paano makatipid. So huwag niyong kalimutang i-like yung video natin at i-subscribe para updated kayo sa project kong ito. Ito ay sariling bahay at pag-D I Y ko ng sariling bahay namin. So yan, subaybayan nyo na lang.